Sa pagpe-prepare po ng ating mga pagkain, meron tayong physical at meron din tayong biological hazards. Pag binanlawan natin siya, kailangan marinig po natin yung ganyang tunog. Diba? Mahilig po tayo sa sinangag. So, paano natin malalaman kung hindi na po siya okay?
Sarap nito, paborito ko pa naman. Bago?
Eh, dahan-dahan ka lang, bro, ha? Eh, mukhang gutom na gutom ka. Dahan-dahan ka lang. Ah, ano nangyari sa'yo? Ano nangyari?